Ito guys, papadeliver kami. Minsan sa isang week, two times. Ayan, makikita mo ang ganda-ganda ng egg. Ayan, fresh siya from the farm. Ayan. Ito guys. Kaso minsan guys, hindi mo maiiwasan na meron dyan basag o kaya sira. Ito, ganito guys. Ito. Ayan, may basag na siya. Hindi na kailangan anuhin ng customer. Tapos guys, meron dito iba ang kulay. Ito, maganda ang color nito. Pag nakakita kayo ng darker, gaya nito. Gaya nito guys. May dark dark siya. Ibig sabihin nito, sira na ang itlog. Ayan, sira na siya. Pag inamoy mo to, mabaho yan. Sobrang baho. Ito guys, kailangan natin piliin ang mga mababaho. Ayan. So, hindi na to pwedeng ibenta. Kailangan na natin ihiwalay. Ayan. Diba? Kita mo guys, iba na ang color. Oh, oh, compared mo dyan. Oh. Compared mo dito sa isang itlog. Diba? Iba na ang color siya. Bugok na kadi, bugok. Ganyan lang guys ang pagpili ng sirang itlog. Sa color mo madedetermine.